Gusto mo ba ng summer negosyo? Pwes gawin natin ito sa hotdog mo dahil may kanin at ulam ka na tapos may drinks pa. Guys, cookies and cream po ang ginamit ko dito pero kayong bahala kung anong klase ang gagamitin nyo. Mura na tapos masarap pa. Sa isang pirasong hotdog mo, anim na hotdog rings ang magagawa mo. So magsaing na tayo ng bigas. Malunggay rice ang lulutuin natin. Kung Java rice ang gagawin nyo, pwede din. Guys, yung mga nanalo ng Lokong Kusinero t-shirt, patingnan po yung request message ko para mapagawa ko na at mapadala sa inyo. Naglagay lang ako ng asin at bawang pampalasa. Next, gagamit tayo ng cream cheese powder. Lagyan lang natin to ng malamig na tubig. So, okay na yung lapot na to. Next, magwoling na tayo sa baso. Then, hiwain natin yung hotdog sa anim na piraso. Guys, bossing hotdog ang ginamit ko. Mas mura ito at marami ang magagawa nyo. Tapos, itrim natin yung dulo. So, bibilugin lang natin to. I-lock natin gamit ang toothpick. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung anong itsura ng hotdog ko, pabilog po ito. <laughs> Luto na din yung ating kanin. Then, ilagay na natin yung malunggay. Maluluto na ito sa init ng kanin ko. Next, gagamit tayo ng apat na kutsarang harina, kalahating kutsaritang asin at paminta. Bale, ito ang gagawin nating batter. Siyempre, kapag may hotdog, dapat may itlog. <laughs> Pero isa lang ang ilalagay natin. Magbuhos din tayo ng konting tubig. Next, yung breadcrumbs, lagyan natin ng dalawang kutsarang breading mix, pampalasa. So, isawsaw natin sa butter yung ating hotdog. Then, balutan naman natin to ng breadcrumbs. Tanggalin lang natin yung nasa loob ng bilog. Don't worry guys, magagamit nyo ulit yung toothpick nito kapag nagluto ulit kayo. Pirituhin natin yung hotdog rings into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Baliktarin natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Paikutin natin yung toothpick at hugutin. O diba hindi nasisira ang hugis niya? Ganito lang kadali ang pagluluto nito. Guys, cookies and cream itong tinimpla ko. Pwede naman kahit anong klaseng juice powder ang gamitin nyo. Naglagay lang ako ng yelo. Tapos ibuhos na natin yung drinks natin dito.
Sunod naman yung ating kanin. At yung hotdog rings. Maglagay din tayo ng ketchup para mas lalong sumarap. Heto ng ating hotdog ring rice. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung gaano karami ang ilalagay nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.